Bagong business agreements inaasahang malalagdaan sa Japan trip ng Pangulo ngayong linggo. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Inaasahang maseselyuhan ang panibagong business agreements para sa Pilipinas sa nakatakdang pagbiyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Tokyo, Japan ngayong linggo para dumalo sa ASEAN-Japan Commemorative Summit. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, inihayag ni D F A Office of ASEAN Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu na magkakaroon ng bilateral business meetings sa sidelines ng summit at pangungunahan ito ng Department of Trade and Industry. Gaganapin din ang roundtable meeting para alamin ang progreso ng investment pledges at agreements na nalikom sa naunang Japan trip ng Pangulo noong Pebrero. Ilan sa business agreements na posibleng malagdaan ay nasa creative economy sector at ibinahagi rin ni Espiritu na magkakaroon ng fashion show kung saan itatampok ang pagsasama ng Filipino at Japanese fabrics. Inaasahan din ang business deals sa information technology sector. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.